Sayang, natapos na. Kanina naliligo eh. Ayaw niya nang binibidyo siya. Nakita niya siguro ako. Yan yung tatlo.
Video naliligo.
<laughs> Gihilamos. Oh, ulo lang eh. Yung isa, ulo lang oh. Oh, yan, nagpapatuyo na oh. Wow. Wow. Yan yung tatlo isa. Oh, tatlo na sila. Ayoko lumapit eh, kasi papasok sila sa loob. Kaya naka-zoom na lang yan, zoom. Basang-basa oh. Kitang-kita dito sa camera, basang-basa siya. Yung isa nakakain. Ano yan? Kinukuskus niya yung ano niya, katawan niya doon sa kahoy. Nagpapatuyo. Yan oh. <laughs> Yung dalawa naman oh, naka-standby lang. Tamang ano lang. Marites-marites lang. Ito nakakatuwa eh. Naliligo siya. Tapos na. Ah, di ba? Yan ang mga lovebirds namin. Kulay green at blue. Tapos, itong isa ay yan, green at yellow. Yan. Dalawa lang sila dati. Nanganak na. Tatlo na sila. Ayun. Kaya bumili ng isa pang bahay. Kasi, hindi na sila kasya doon sa maliit. Yan, lalaro. Laro-laro lang siya, oh. Hinahanap nila. Nasaan ako? Basang-basa naman tong isang to.